Gusto mo bang magpuyat at sirain ang body clock mo? Ito ang gawin mo araw-araw. Number one, magpakatanga sa pag-ibig. Char!
Ayun, wala nang reply, wala nang response, wala nang musta. Sana man lang kinamusta ka niya hanggang sa huling hininga mo.
Nag-aaway pa tayo nun. Umuulan. Sabi ko, i-let go na lang kaya kita, baby. Kasi nahihirapan ka na eh.
Heto, tissue, pamunas ng luha mo. Hindi ka na sana iiyak kung ako lang ang pinili mo.
Makakalimutin ka ba? Subukan mong ma-inlove at masaktan, hinding-hindi mo makakalimutan yon. Char!
Inat niya ako. Morning daw. Walang gusto morning niya.
Ala! Alam mo na kasing red flag, pinili mo pa eh.
O baka ako lang nag-a-assume na pwedeng maging tayo. Pinaramdam mo sa akin lahat ng kilig pero kung saan naman kita inibig, doon ka naman biglang nanglamig.